Bawal na pong gumamit, mga kaibigan, ng temporary plate ng walang authorization letter galing sa L T O. Mga kaibigan, may bagong memo o memorandum na binaba si L T O. Ito yung memorandum circular number na B D M twenty twenty-four twenty-seven twenty-one. Ito po yung pag-rebook ng memorandum circular number na J M T twenty twenty-three two four zero zero, mga kaibigan. So, ibig sabihin yan sa lahat po ng gumagamit or gagamit ng temporary plate using plate number, eh, kailangan na pong gumamit ng authorization letter galing sa L T O. Kasi nga po is na-revoke na o ibig sabihin ay hindi na po authorized tayong gumamit ng plaka o plate number at yun ang ilalagay natin sa ating temporary plate. Base dito mga kaibigan ay M V file number po ang gagamitin natin hanggat hindi po dumarating yung ating registered plate. So ibig sabihin at mas malinaw or sa pagkakaintindi natin mga kaibigan na ang sinasabi dito ay dapat M V file ang gagamitin natin hanggat hindi pa po dumarating yung ating registered plate. Kaya lang ang mabigat dito mga kaibigan, eh hindi natin alam kung kailan pa darating yung ating plate. Sabi nila is konti na lang daw po yung kanilang backlog sa mga plaka. Kaya nagbigay na sila ng memo na katulad nito para lahat po tayo ay magkaroon na ng plaka. Kaya doon sa mga bagong magpapagawa po ng temporary plate, kasi nga wala pa po yung kanilang plaka, eh mas maganda po M V file ang gamitin natin. So meron po akong video kung paano gumawa po ng M V file na eleven digit. Huwag po tayong gagamit ng fifteen digit o six digit lamang po. Dapat eleven digit na M V file. So, so ibig sabihin yan mga kaibigan, hanggat wala ka pang registered plate, M V file pa rin yung gagamitin mo. Kaya lang, papaano naman mga kaibigan kung meron ka ng temporary plate na ang ginamit mo ay yung plate number mo? So, ibig sabihin, kailangan mo pumunta ng L T O at humingi ng authorization letter kasi nga ay eh, nakapagpagawa ka na ng temporary plate na ang gamit ay plate number. Ngayon, kung ayaw mo namang maabala o ayaw mo namang pumunta ng L T O, ay magpagawa ka ulit ng bago na M V file ang gagamitin. So, yun mga kaibigan ang pagkakaintindi natin dito sa memorandum na to. Kaya, kung ako sa inyo mga kaibigan, eh, sundin natin ito. At ito nga pala mga kaibigan, eh, effective sa August one, twenty twenty-four. Dapat po ay meron na tayong authorization letter galing sa L T O kapag gagamit tayo ng temporary plate.
Okay? So, yun lang mga kaibigan. Na, na, nagbigay lang po ako ng paalala at nagbigay po lang ako ng update sa inyo tungkol sa ating temporary plate na pinagbabawal na po gumamit ng walang authorization letter galing sa L T O. Okay? So, yun lang. Bye-bye. Thank you.